Magandang hapon po. Sir, ito pong misis ninyo, kailan nga po na uwi? June thirteen.
twelve po. twelve.
June twelve siya umuwi. Okay. At nung umuwi po siya, sir, saan po siya tumuloy?
Na- nalaman ko na lang po nung June twenty-five.
Para po marinig natin.
Doon ko po siya nalaman na dito na, umuwi na pala siya.
Umuwi na. Ah, okay. So yung June twelve na pagkakauwi niya, sir, hindi niyo alam na dumating na siya sa Pilipinas.
Hindi po.
Hindi siya nagsabi.
Hindi po. Wala po. Walang, wala man lang ano na, na magsabi sa amin na kamag-anak.
Wala po talaga. So nung ini-expect niyo, sir, June twelve, nasa ka ibang bansa pa siya.
Mm, kasi expected ko po, ma'am, uuwi siya pagkatapos ng birthday ng twenty-five ng anak ko.
Mm. Oh.
Mga twenty-eight, bago, yun ang uwi niya. Pero hindi pala eh.
Mm-mm, okay. June twelve pa pala siya nandito.
Mm,
At nung June twenty-five, sir, kanino mo pa nalaman na nakauwi na pala siya?
yung kapatid ko po nagsabi sa akin na, ah, kalkalin mo nga yung Facebook ng anak mo.
Mm-hmm.
Kasi parang andito na yung asawa mo.
Okay. Tapos ano pong nakita niyo, sir?
Yun, kinalkal ko. Yun, nakita ko yung mga pinupost niya na nag, sila-sila mga kamag-anak, nagkain-kain na sila.
Mm-hmm.
Tapos sabi ko, ah, andito na pala. Tapos yun, nag, inano ko, chinat ko siya.
Mm.
Ayun, nag-reply siya sa akin. Sabi ko, magbe-birthday yung anak mo. Sabi ko, andito ka ba? Sabi niya, ah, sige, sa twenty-five magkikita tayo.
Mm-mm.
Ayun, nagkita kami nung twenty-five. Pero hindi kami nagka... Iba talaga yung sistema ng pagkita namin.
Okay. So, June twenty-five mo nalaman sa kapatid mo, sir, na nakauwi siya.
Hmm.
Pumunta ba siya sa birthday ng anak ninyo?
Sa Baclaran lang po kami nagkita.
Pero hindi siya pumunta doon sa birthday ng anak ninyo.
Wala po kasi sa Baclaran pa lang po. Ano pa lang niya, sabi niya wala siyang pera na mapakain sa anak niya.
Wala siyang pera pero naglumabas sila ng mga kamag-anak niya. Tama ba? Yun yung sinasabi ninyo?
Hmm. Oh, andito po yung mga video pa niya.
Mm-mm. Anong sinabi niya sa inyo, sir, nung nagkita kayo?
Wala po. Tapos, yun, nagka, parang nagkainitan kami kasi pinasa ng kapatid ko yung picture nga nila yun sa TikTok.
Ano po ang, sino pong kasama niya doon sa mga litrato, sir?
Yung lalaki na ano, yun lang na ano ko doon sa ano.
Ayun. Ayun. So, meron na po talagang kasamang lalaki. Kilala niyo po ba ito, sir?
Hindi po, ngayon ko lang po yan nakita.
First time niyo po nakita.
Opo, first time ko po.
Ilang-ilang taon na po wala si Missus sa Pilipinas, sir? Kailan pa po siya umalis?
Two years po siya.
Two years. Oh. Saan po siyang bansa pumunta, sir?
Quit po.
So, nung two years na yun, sir, kayo po ba ay uh, nagkaroon po ng pagkakalabuan? Kayo po ba ay nag-away?
Opo, nagka, oh, nagkakalabuan po kami kasi dahilan po na Nagsekreto din siya sa akin na nagpautang siya ng pera ng dun about sa family niya.
Mm-mm. Mhm.
Sabi ko, bakit ganon?
Mhm.
Mas inuna mo yung family mo kaysa sa atin na naghirap tayo.
Mm. Tama po.
Sabi ko, ano bang meron nun? Sabi ko, asawa mo ako, may anak tayo. Oh.
Mm.
Sabi ko, nagre-rent lang tayo dito sa Parañaque.
Ilan po ang anak niyo, sir?
Isa lang po.
Ilan taon na po yung anak ninyo?
Ang ngayon po, nine years old na po.
So, yung ninth birthday ng anak ninyo, hindi niya pinuntahan kahit na nandito na siya sa Pilipinas. Nitawag po, wala po.
Wala po.
Regalo, sir, nung nagkita kayo, hindi man lang siya nagbigay.
Wala po. Wala.
Okay.
Kahit piso po. Wala.
Okay. Kung makikita niyo po, ano, si Sir Ronnie po sa ngayon ay talagang nanginginig po sa, sa galit. At
Grabe talaga.
sige, sir, ilabas niyo lang po kung ano po yung nararamdaman ninyo.
Kasi,
Mm-mm.
yung banta kasi ng family din niya sa akin.
Bakit po? Ano pong sinasabi sa inyo?
Sinabihan din ako ng ano niya, papa niya na, ano, gusto mo tumikim ng lahing waray.
Mm-hmm.
Tapos naghahamon sila na ano, parang hinahamon nila ako na subukan sila. Kaya sabi ko, ano na lang, sabi ko, sa Tulfo ko na lang kasi hindi ko naman kayo kaya kasi pulis din kasi yung kapatid niya, andyan sa Camp Crame. Kaya yata pinag-aano nila na,
Nako. Tinatakot po kayo.
no, parang ganun na ano. Sabi ko, sabi ko naman sa mama ko, wala naman tayong power na ano.
Mm-mm.
Sabi ko, ganito na lang yung gagawin ko.
Mm-mm.
Lalapit na lang ako kay Sir Tulfo para, sabi ko, nagkasakit nga ako nung last year.
Mm-mm.
Tumatawag ako sa kanya, wala.
Itong mga sinasabi ng magulang ni Ma'am Mary Rose na pagbabanta sa inyo, alam po niya lahat yan.
Opo, yun ang, sinabi naman nila kasi nagalit kasi sila.
Mm.
Nangyari kasi time na doon sa simbahan kasi yung galit ko talaga hindi ko na mapigilan nung na, opo.
Yung sa Baclaran to, sir. Oh, ano pong ginawa niyo ba doon?
Nag, nung pinalo na niya ako sa dito, tapos, oo, kasi pinakita ko kasi yung picture, parang hindi na din ako makamove on kasi, oo, kasi kahit, kahit sino naman eh, asawa mo, tapos papaano ang kanang ganun.
Ni Missus, okay? Sa tik yung nakita niyo. Mm. Mm. Mm-mm.
Siyempre masakit din yun eh.
Tama po. Mm-mm.
Di hinap, naghablot kami ng cellphone. Paghablot ko ng cellphone niya, yun, nalaglag yung cellphone niya.
Mm-mm.
Yun yung nagalit yung pamilya niya kasi bakit daw pinakialaman ko yung cellphone, halagang sixty thousand daw. Yung sabi ko, ha?
Mm-mm.
Halagang sixty thousand? Samantala nung hindi pa siya nag-abroad dito, wala kayo narinig sa akin. Araw-gabi, nagsusugal, nagiinom. Paiba-iba yung kasama sa bahay, lalaki, babae.
Mm-mm. Mm-mm.
Ako galing sa trabaho, maglilinis pa ako. May narinig kayo sa akin? Ay kung wala kayo narinig sa akin, na magsumbong man lang ako kasi ayaw ko na magalit kayo sa anak niyo.
Mm.
Sabi ko, tinago ko yan. Sabi ko, nakapang-utang-utang na lang yan dyan. Nagbabayad ako, pero hindi ko sinasabi sa inyo yan.
Mm. Mm. Sa ngayon po, sir, ano po ang napag-usapan ninyo tungkol sa nine-year-old ninyo na anak?
Tapos, ang ano nila, gusto niya kukunin daw yung bata sa akin.
Kukunin yung bata.
Mm-mm.
Pero sa ngayon po, kasama po ba niya sa bahay itong lalaking to? Kasi mukha po dun sa litrato sa TikTok kanina na mukhang magkasama sila.
Ma'am, ano siya ma'am eh. Wala siya sa Caloocan ngayon eh.
Mm-hmm.
Andito siya, Makati siya.
Magandang hapon, ma'am. Mm-mm. Ma'am Mary Rose. Ano po ang inyong masasabi sa alegasyon niya, ma'am, na kayo daw po, iniwan niyo sila ng inyong anak, uh, June twelve pa daw po kayo nandito, samantalang hindi daw po kayo nagsabi ng kahit ano kay mister. Nalaman na lamang niya sa kanyang kapatid na nakauwi na kayo sa Pilipinas.
Ma'am, paano po ko magpapaalam? Eh, hiwalay na po kami niyan eh. Nang babae.
Paano pong hiwalay, ma'am? Mm.
Nang babae po yan siya. Umuwi po siya ng Masbate, ma'am.
Mm.
Doon, na siguro namatay, namatay po ata yung lola po ata niya yon. Uh, two thousand twenty-three ata yon.
Mm.
Nakita ko doon sa TikTok.
Mm.
Sa TikTok niya, may kaholdingan siya, may kaakbayan, pero walang muka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano po ko doon? Kaso hindi ko siya na S S.
Mm-hmm.
Kasi ang ano ko, sabi ko sa kanya, sino yon? Sabi niya, pinsan niya.
Mm-hmm.
Pinsan niya. So nag-ano na ko doon, hanggang sa nakikita ko na, namamasyal sila kasama ang bata, ang anak ko, namamasyal sila.
Mm-hmm.
Sabi ko, sino yan? Pinsan ko yan, pinsan niya. Sabi niya, pinsan niya.
Mm-hmm.
Hanggang sa unti-unti, mga ilang araw o ilang buwan, nalalaman ko, sila.
Paano niyo po nalaman, ma'am?
Ang dami ko po screenshot. Ang dami rin po mga ilang buwan, ang dami nagsasabi sa akin. Pero hiwalay na kami, nakipaghiwalay ako sa kanya. Sabi ko, kung ganyan lang din naman, hiwalay, mag, maghiwalay tayo. Sabi ko ganon.
A- ano po yung nakiki- nakita niyo sa screenshot? Kasi based po sa sinasabi ni mister.
Umuwi sa bahay ng nanay niya. Kung saan sila nakatuloy, nandoon po. Binasag niya yung cellphone ko, eh, lahat ng screenshot nandoon. Hindi niya po binabanggit yun, ma'am, na ganon, ba't kami naghiwalay? Nag- naghiwalay kami, sabi niya na hindi ako nagpapadala since nag-abroad ako, sabi niya po.
Okay. Ma'am, ito po, base lamang po to sa sinasabi ni mister, ano? Ang sinabi po niya sa amin, kayo daw po ang unang may lalaki.
Mm. Yun nga po eh. Yun nga po report niya eh.
Oo, kasi may pinakita po siyang litrato.
Sabi nga po niya.
Ano pong masasabi niyo doon sa sinabi ni missus?
Ginawa ko yon para mahuli ka.
Mm. O, diba?
Kasi nanlalamig ka na, di ba? Ha?
Nanlalamig.
Nanlalamig ka na. Mismo yung tinirahan natin dati.
Boy, sabi ko nga eh.
Yun mismo ang nagsumbong. Kabagabaguhin mo lang sa abroad, bakit sumasali-sali ka sa mga clan? Clan na yung mga ano na yan. Kabagbaguhin mo lang.
Wala kang alam sa boy. Sabi ko nga, diba?
Wala akong alam. Oo, wala akong alam.
Kasi sobra kang busy doon. Ayoko na po kasi makipagtalakayan eh. Kasi hindi po ko na nananalo sa kanya.
Ha?
Promise po.
Ito po, ma'am, uh, kunin natin tong pagkakataon na to, no?
Total, nandito po kayong dalawa, magkaharap po kayo.
Mm.
Baka po meron tayong mapag-usapan at maayos po between sa inyong dalawa, sa inyo pong relasyon. Kasi sa nakikita ko po talaga kay Sir Ronnie sa ngayon, eh mukhang galit na galit po siya at ah, opo, galit na galit siya.
Galit na galit po talaga.
At sig- siguro kahit sino pong asawa na kayo po makita nyo din na may iba pong kinakasama, maski naman kayo ma'am, kung totoo ang sinasabi ninyo, nagalit din naman po siguro kayo. So siguro maganda pag-usapan ninyo, saan po ba nagkamali? Sir, bakit po ba ano, nambabae po ba talaga kayo?
Ginamit ko yun po kasi hindi ko na po, hindi ko po yun ano, pinsan po namin yun.
S- Sir, nambabae kayo o hindi? Pinsan po talaga kayo.
Opo.
Bakit niyo po ginawa yun?
Kasi iba na po talagang pakiramdam ko nung time na yun.
Ano pong pakiramdam ninyo?
Na parang ang lamig na niya sa akin. Na pag magtawag kami, palagi na lang siya nagsasabi kahit oras ng pahinga niya sasabihin niya busy pa siya.
Mm. Mhm.
Tapos sabi ko, ano, palit tayo ng account.
Mhm.
Sabi niya, wag kasi baka pang-awayin mo dito.
Okay.
Anong ibig sabihin nun? Bakit yung account na yun, bakit hindi mo kaya ibigay sa akin? Asawa mo ako. Yung account ko ibibigay ko sa'yo, bakit hindi mo?
I- ito po ba ay pertaining doon sa kanyang social media account ang sinasabi?
Hmm.
So may access kayo sa social media account ni Missus
Mm, yung gusto ko makipagpalitan kami, pero ayaw niya.
Mm.
Kasi po, ma'am, bakit kami papalitan? Siya nga may bagong account, hindi nga ako nanghingi eh. Hindi po ako nanghingi kasi ganito po yan ah.
Mm. Mm.
Lagi niya sinasabi, busy ka, busy ka. Baka nagtatrabaho na sa abroad ako. Lagi niya sinasabi, yung amo ko daw, karelasyon ko, nakikipagpatungan daw ako.
Oh, hindi ako.
Yan, boy, aminin mo yan.
Hindi ako nagbibintang sa'yo. Hindi ako nagbibintang sa'yo, ha.
Aminin mo yan. Hindi daw.
Yan ang tandaan mo.
Hindi na, boy.
Huwag mo akong dadalhin sa iyak mo.
Sabi niya, masarap sa abroad, ang sarap ng buhay mo dyan, ang yaman-yaman mo na. Di nyo alam kung gaano ka, kahirap sa abroad.
Oh. Oo.
Ganon sarap sabihin mo sa akin. Isang taon pa lang ako, ang sarap-sarap na ng buhay mo dyan. Nag-abroad ka, ang sarap ng baba pa kami dito, nagugutuhan. Bakit lalaki ka? Willing ka magtrabaho. Sabi niya sa akin, dapat nasa abroad ka na, hindi na ako nagtatrabaho, dapat nakaupo na lang ako. Yun ang sabi niya. Sabi ko, bakit? Kaya ako nag-abroad, dalawa tayo. Sabi ko ganon.
Dalawa.
Dalawa tayo, di ba?
Sa, oh.
Biniinanuhan kita ng motor, umutang tayo ng pera, inanuhan ka ng motor.
Oo. Inutang natin yung pera.
Tapos nung nagka-motor ka, nagka-joyride ka, ako nag-ano sabi, sabi ko mag-joyride ka para umayos-ayos yung buhay natin.
No.
Ano sabi mo? Wala akong kinikita, araw-araw, wala akong kinikita. Alam mo boy, halos lahat ngayon joyride motor ang ano, trabaho ng mga tao. Paano mo nasasabi wala kang trabaho? Yan lagi inano mo sa akin, di ba? Inanuhan kita, boy.
Oo. Dito tayo.
Ha?
Andyan na tayo.
Sus, adyan na tayo. Tapos sasabi mo, ako nagloloko.
Anong ginawa mo?
Kung ako nagloko, ha? Kung ako nagloko, hindi ka napapadala since na umalis ako. Tapos sasabihin mo dito, so,
Magkaano lang ba nabigay mo sa amin?
Ha?
Sasabi mo dito?
Nagbigay, ito ah, nag-utang ako ng twenty thousand. ten thousand sa'yo. ten thousand sa akin.
Kasi nalaman ko may babae ka na.
Binayad ko. Wala pa ako.
Nagkamotor ka, umuwi ka na ng ma- Masbate.
Yun ang kamalian mo.
Yung kamalian mo.
Nakauwi ako ng Masbate, alam ko ano, patay ang lula ko. By October.
Oo, ako pa nga namasahe sa inyo eh.
By October.
October.
Ha?
Na, nandun po sa screenshot. I think ano po yon.
October napatay lula.
May? May po ata o March. Mga ganun po ng mga date ng twenty twenty-three. Doon po yon, doon po.
Hindi ano.
Wala pong October na ano. Andun po, nabasa ko lahat ng mga screenshot ng mga ano, tinignan ko ang date, kung anong date po, kung anong taon.
Nako po. Kahit dito mawala man ako dito sa inupuan ko.
Sabi ko nga eh, ganun eh. Di ba sinabi ko, boy, hindi ako nagreklamo, nakita ko kayo ng babae mo. Sabi ko pa sa Diyos ko, ano nangyari? Sabi ko, karma, di ba? Sabi ko, karma na lang. Ano nangyari sa'yo? Sabi mo, nagkasakit ako sa bato, nagkasakit ako sa ganito, nagkasakit ako sa T V. Anong gagawin ko? Karma men, di ba? Sabi, sabi mo pa sa akin, mamatay ka na dyan, ipapakulam kita. Nag-react ako? Wala, wala ka narinig na kahit na ano. Tanya po sa akin yan lagi. Tapos sabi niya, alam mo po, ka-video call ko yung anak ko tsaka siya.
Hmm.
Kasi nakikipag-iwalay, ayoko na po talaga bumalik sa kanya.
Mhm.
Ginawa niya, tinutukan niya yung anak ko ng kutsilyo.
Ayun. Yun tayo.
Tinatukan niya po. Kaya sabi ko sa kanya, huwag mong gagawin niya. Yun po yung pananakot niya sa akin yung anak ko. Sabi niya, ay, papatayin ko yung anak mo. Hindi ka bumalik sa akin. Yan po lagi inano niya. Ayaw na ayaw ko na po talagang bumalik sa kanya.
Oh.
Kasi noon pa, sumama ko sa kanya, tinanan niya ko, sixteen years old ako.
Mm.
Wala ko react, di ako nakapag-aral. Pero neto, no, nag-abroad ako, hindi lang ako kasi sabi ko, isa lang naman yung anak, nagpapakasarap kayo ng babae mo. Hindi ako nagpapadala noon, no, nalaman ko na noon.
Mm-hmm.
Tapos sasabihin niya, ako bumuhay sa'yo kahit patayin kita, walang magre-react. Sabi niya gano'n sa akin.
Ayun.
Bakit po gano'n?
Okay.
Kasal lang naman po yan eh. Hindi pa ako pwedeng umalis. Hindi pwedeng ako na. Ako naman, halos mag-laslas po ako sa ibang bansa. Alam ng mga kaibigan ko yan kasi nagpicture ako. Alam nila yan, halos naglaslas ko na nalaman ko may ganyan.
Mm. Saan ebidensya mo?
Wala nga eh. Di sinira mo yung cellphone ko, di ba?
Oh. Oh.
Binasag niya po. Sabi niya, nalaglag po.
Saan ang birthday ng anak mo?
Nalaglag po yung cellphone.
Oh, sinabi ko dito.
Sabi niya, nalaglag. Ginanon niya po talaga. Binasag niya po ng paulit-ulit. Tapos yung cellphone ko, balik ko po. Ginanon po kasi niya.
Lalaki mo na naging, yung una-una mong lalaki.
Hiwalay na tayo, Boboy. Hiwalay na tayo. Anong unang-unang lalaki?
Sabi ko kaya pala.
Kailan tayo naghiwalay?
Sabi ko, oh, yung pang ilan lalaki yan?
Taon na. Kailangan pa ba i-re-report ko lagi sa'yo?
Pang ilan lalaki yan? Oh, pang ilan lalaki yan?
Panginang lalaki.
Okay.
Ano?
Nakarelasyon ko lang yan to, to L D R, Buboy.
Oh, oh, <laughs> L D R.
Eh ikaw, harap-harapan mo nakakasama.
Oh.
Nako, na, nako ma'am. So, meron po kayong nakarelasyon ng L D R.
Opo, L D R. Yun, ano lang po yun. Yung kaano-anuhan lang po, pero wala na po.
So, meron po kayong nakarelasyon.
Opo.
Ito pong karelasyon ninyo ngayon, saan niyo po ito nakilala, ma'am?
L D R lang din po.
L D R din po. Pero bakit po kayo may kasama, magkasama dun sa inyong litrato?
Kasi umuwi po ako, so ano, nagkita lang din po kami.
So, kailan po kayo nagkita, ma'am?
Dito lang din po, nitong this week lang din po.
This week. Okay. Birthday ng anak ninyo, bakit hindi kayo nagkita?
Nagkita po kami.
Nung anak ninyo, ma'am, bakit hindi kayo pumunta dun sa birthday ng anak ninyo?
Kasi mo, ma'am, Sabi ko sa kanya, doon lang magkikita sa Baclaran. Gustong gusto ko, umuwi po ako. Sabi ko sa mama ko, sa mga kapatid ko, gusto ko po umuwi.
Mm. Mm.
Sabi ng mga kapatid ko, wag. Kasi sa pagbabanta niya po sa akin, takot na takot na, kahit pamilya ko, takot na takot.
Ha? Takot ko.
Okay, ma'am, kayo po ba ay may kapatid na pulis?
Sa mga treat niya sa akin. Opo.
Ano po bang pagbabanta ni mister na, a- ako ang iniisip ko lang dito, kung may kapatid kayong pulis, kasama niyo yung kapatid ninyo.
Pero hindi, hindi, hindi po nangingialam po yun, ma'am.
Mm.
Sa relasyon namin, ayaw na ayaw nun mangialam. Hi, kung ako lang, dapat nanghingi na ako ng tulong dun eh.
Mm. Mm, pero syempre, oh.
Nung na nagloloko siya, pero ayaw nga kasi mangialam kasi buhay namin mag-asawa.
Mm, okay.
Yun na nga lang inano namin. Kaya sabi ko yun, may kapatid akong polis, walang nangingialam.
Pero,
Kung may kapatid ko polis, dapat dati pa na nakulong na siya.
oh, anong sabi ng papa mo kagahapon?
Polis pero hindi nangialam yun. Oo, ano sabi?
Tumawag sa akin. Ano sabi ng Kuya Dungdung mo?
Kasi sinaktan mo ko.
Ha? Sinaktan kita. Hinila ko yung bag.
Matutu matutuwa pa ba sila?
Kasi papasok, papasok ng Jollibee, hindi mo malang pinapasok yung bata. Anong ginawa mo?
Oh!
Pupunta ka ng pulis, sinundan ka namin. Saan ka nagpunta? Sumakay ka ng jeep.
Uy, wala ko sinakyan na jeep, buboy.
Ha? Saan ka nag... Ha?
<laughs> Sus ko no.
Wala ka sa police station. Doon kami sa police station ng anak mo.
Do, do may diretso ko sa police station, alam mo, ikaw ang nawala doon.
Wala ka sa police station. Doon kami mismo.
Hindi mo alam, nag-angkas ako. Paano ko magano? Hindi, hindi nga ako nag...
Okay, bakit hindi ka umuwi ng June twelve sa mister mo?
Ma'am, hiwalay na po po kami. Bakit pa ko uuwi sa kanila?
Kailan po ba kayo naghiwalay?
Tsaka wala naman po siya bahay. Nandun po sa, alam mo yung nanay niya, ang daming rat, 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 rat.
Hmm.
Pinagtutulungan po ko ng pamilya nila.
Tapos,
Okay, so ang dahilan mo, ma'am, una, ng babae siya.
Hindi naman, hindi naman po kami nagbalikan na. Hiwalay na po kami.
Kailan po kayo naghiwalay sa panil, pananaw ninyo?
Since twenty, twenty twenty-three, ay, yeah.
hmm.
Kailan po ng twenty twenty-three?
Basta nung nalaman ko na may babae na po siya, doon po yun na nalaman ko, nakikita ko sa lahat. Social media din, nakikita ko yan sila.
twenty twenty-three. Kayo po ba, sir? May knowledge kayo? Alam niyo po ba na nakikipaghiwalay na si Missus sa inyo o sa pananaw lang niya yon?
Sa, sa pananaw lang niya, ma'am.
Meron po bang naging instance na nag-usap kayo, o hiwalay na tayo, ayoko na?
Ako, wala. Wala kaming stance na hiwalay.
Ayaw niya po kasi pumayag. Pero pag nandyan yung babae, pagkasama niya, pag pumupunta siya na Masbate, hindi po siya nag-ano, ano sabi niya sa akin, ba't ka tumatawag?
Hmm.
Mm. Ba't mo pa hinahabol anak mo?
Ba't ka tumata?
Di ba nakipaghiwalay ka na? Ginaganyan pa niya po ko eh.
Okay. So kayo, sir, wala. Wala kayong naiisip na kahit anong panahon na nagsabi si Missus ayoko na.
Wala.
Wala pong ganun. Sa inyo, ma'am, sinasabi niyo meron.
Opo, kasi nag, naka, nag-ano na rin po siya eh. Tapos puro pagbabanta na lang siya.
Kung kayo po, uh, hiwalay na po talaga at sinasabi ninyo na nag-usap po kayo ng maayos, I don't think na ganito po ang magiging reaksyon ni, ni Sir Ronnie.
Kasi para sa kanya eh, ayaw niya.
Oo.
Gustong-gusto niya ako balikan. Anong gagawin ko? Ayaw na ayaw ko na po talaga makipagbalikan.
Bakit po ba ayaw niyo na po kay Mister? Si, eh, yun po yung linawin natin. Bakit ayaw niyo na po kay Mister?
Doon po talaga, noon na nababae siya, sabi ko, lahat ginawa ko dito sa abroad. Kahit sabihin niya lagi na may karelasyon ako, ganyan, karelasyon ko, amo ko. Binabaliwala ko yun eh. Tapos sasabihin niya sa akin, makipagbalikan, bakit pa? Tapos sasabihin niya sa akin, iaalis ko yung babae ko, iaalis ko, iaalis mo yung lalaki mo, magsama tayo. Paano pa?
Paano pa makakalimutan yan? Sinasabi niya sa akin yan. Tapos ngayon, di mo aaminin.
Okay, ang sinasabi po kasi ni Mister dito, wala nga daw po siyang babae, ma'am.
Yun nga po eh, inaano niya, wala siyang babae.
Mm. Mm. Eh kung wala po siyang babae, ma'am, at wala naman po kayo talagang lalaki, or kahit nagkaroon po kayo na lalaki, hindi po ba pwedeng magkaayos kayong dalawa?
Hindi na po, malabo na. Pinahiya niya ako sa Facebook.
Dahil?
Pinapost niya ako doon sa buong Dilarama.
Mm.
Pinapahiya niya po ako lahat.
Mm.
Ang dami nagchat-chat sa akin, Mer, anong pinagsasabi ni Buboy, ganito, ganyan. May lalaki ka daw, hindi ka daw nagpapadala. Sabi ko, saan ang totoo dyan? Saan ang totoo?
Bakit? Doon po nga masakit sa akin, ma'am, kasi sabi niya, kasal lang yan eh.
Mm. Mm.
Eh, yung kasal pa namin, ma'am, sa mayor pa eh. Mas maano pa yun eh.
Mm.
Pero para sa kanya, ma'am, ano lang yun eh, parang laro lang.
Mm. A- ang kasal po, ma'am, ay isang sagrado pong pagsasama.
Alam, alam ko po yun.
Hindi po yan biro-biro at ah, kagaya nga po ng sinasabi ng mga nakatatanda, hindi yan yung ah, basta-basta mo lang papasukin, ano, tapos bibitawan mo na agad pag nahirapan ka. Hindi po ganon.
At saka ano, ma'am, eh, uh, aaminin ko kasi ako wala akong pinag-aralan eh.
Mm.
Kaya yata na, kaya yata na gustong-gusto niya kasi nakalaya na siya na hindi naman siya mabubuhay talaga sa akin kasi wala akong pinag-aralan.
Lagi niya po sinasabi yan sa akin.
Mm. Pero,
Kaya yata naghanap siya ng magbubuhay kasi anong, anong yung inano niya doon sa lalaki, yung pinost niya sa TikTok,
Wow. Tingin mo sa akin, boy.
mm.
nasulat niya, bigay ka ni Lord.
Mm.
Kanta yun.
Ha? Kanta yun. Sulat mo yun eh.
Walang ano dun, kanta yun.
Bigay.
Okay. Regardless, ma'am, kung kanta po yun o hindi. O binigay ka ni Lord.
Oh.
O hindi po yan kanta. Iba yata yung kanta I Love You Always nakalagay.
Oh.
O. Sino ba itong, sino po ba itong lalaking to, ma'am? Saan niyo po ba ito nakilala?
Social media lang din.
Sa social media, sa? Saan po? Naka-chat niyo po ba?
Sa
Na-TikTok niyo din. O, tapos ilang taon na po kayo nitong si lalaki?
five months po?
Five months. Ito po ba may pamilya din?
Wala po. Hiwalay din.
Hiwalay din. Baka may asawa din, ma'am.
Wala din po.
Wala siyang asawa. O, pero kayo, ma'am, may asawa at anak po kayo.
Pero alam ko pa sa sarili ko. Kung ano, hiwalay na po kami.
Na ano po? Okay. Ma'am, kahit po kasi hiwalay kayo physically, ah, kahit sabihin yung hiwalay po kayo sa pag-iisip ninyo, sa inyo pong pananaw, kayo po ay legal na mag-asawa sa Pilipinas.
Yun na nga po eh.
Oo. Hindi po yan basta-basta na porket sinabi ninyo na ayoko na, pwede na po kayong mag-asawa ng iba.
Kasi hindi. Pag siya okay, pag siya masaya okay. Pag, pag ako hindi pwede, laging stress na sa akin.
Okay.
Yes.
Ma'am, ang sinasabi po ni Mister at ini-explain po niya kanina pa, ay pinsan daw po niya.
Yun nga po eh, lagi niya sinasabi pinsan, pinsan.
Oo. Bukod po ba dun sa pinsan na yun, meron po ba kayo ibang pruweba na meron po siyang ibang babae, ma'am?
Yun lang po talaga.
Yun lang po talaga. Eh kung hindi naman po pala talaga niya babae yun.
Hindi po ako naniniwala. May, meron, pwede po ba sa pinsan, ka-holding hands mo na?
Oh, calling us.
Katabi mo pa?
Katabi.
Tapos, one time, sabi ko, si,
But, buti ka pa. Buti ka pa, alam mo eh. Diyos ko po.
Lord,
Kasi nakaano sa social media yun eh, sa TikTok eh, naka-upload eh.
but, buti ka, buti ka pa alam mo, samantala ko hindi ko alam.
Oo. Kasi ganun kagaling mga sinungaling.
No? Yung persona, yung personal ko hindi ko alam.
Kasi ganun kagaling.
Samantala ikaw na nasa abroad, alam na alam mo.
Yun nga eh, kasi akala mo kasi sa abroad boy, napakasarap.
Ha?
Yun kasi sa feeling mo, ang sarap sa abroad eh.
Yun ang, yan pala yung alam mo.
Yun, di ba lagi mo sinasabi sa akin, ang sarap sa abroad?
Oh, di ba?
Sarap ng buhay ko.
Ah, kung, kung hindi lang ninakaw yung cellphone ko, andun yung mga video nyo nila, tita. Di ba? Lumalabas kayo.
Anong, anong video?
Ha? Yung sa mga TikTok nyo.
Yun na nga yung sinasabi ni tita eh.
Ha?
Ano, ano yun? Sin, ano yung sinasabi mo? Anong video?
Di ba?
Kaya nga sabi namin eh, ikaw lang, ikaw lang nakakaalam na sinasabi mo.
Buti nga nawala yung, nawala yung cellphone ko.
Ikaw lang nakakaalam.
Oh, saan galing yung TikTok na yun? Kay tita. Ha?
Ikaw lang nakakaalam.
Mismo si tita ang nagbibigay sa akin.
Jesus boy, ang hilig mo mandamay ng tao. Kaya nga kung pwede lang talaga eh.
Alam mo, hindi, hindi naglakas loob ako kung hindi si tita nagsumbong loob.
Malakas lang loob mo kasi kasal tayo.
Kung hindi si tita nagsabi.
At saka hiwalay kayo ng babae mo.
Si tita mismo nagsabi.
Iniwan mo yung babae mo eh. Dahil dito, kasi alam mo pauwi ako.
Diyos ko po, hindi po ako maggagawa ng ganyan.
Malakas ang loob mo.
Ah, sa aking pananaw, ano, kayo pong dalawa malamang ay nagkaroon po ng pagkakasala. Hindi naman po natin malalaman talaga kung talagang pinsan ba niya o hindi.
Yun na nga po eh.
Pero kayo, ma'am, aminado kayo, nagkaroon kayo ng L D R?
Opo. Ano, an- na, hindi ako nagsisinungaling, ma'am.
Nagkaroon po kayo ng karelasyon?
Lahat.
Oo, nagkaroon din kayo ng karelasyon na ganito. So, kung meron pong pagkakasala si mister at tao lamang din naman po siya, nagkakasala din po at kayo din naman po ay ganun. Hindi po ba magagawa na kayo po ay magkapatawaran?
But yung, ako, ma'am, na, nagpapatawad ako.
Mm.
Eh, ano po ba gusto niya?
Mm.
Di ba magsama ulit?
Papatawad.
Paano pa,
I, I think yun lang, sir, tama ba ang pagkakaintindi ko?
paano pa po magsasama?
Ang gusto niyo maging buong pamilya lamang?
Paano po?
Tama po?
Pero, ang sa akin ngayon, ma'am,
Sa mga ginawa niya sa akin?
Mm.
ito sa akin ngayon, ma'am, ang, ang hiling ko na lang talaga,
Mm.
ayaw ko na din kung ayaw na din niya makipagbalikan.
Mm, okay.
Ang gusto ko, makulong sila kasi andito may testigos ako.
Okay. Sige po. Kasi kung ganun, ma'am, ah, mm.
At saka ayaw ko po, ma'am, na makabalik na siya ng abroad. Gusto ko mablock na siya sa lahat na bansa.
Lahat ng bansa. Paano po sa lahat ng bansa? Isang bansa lang naman po ako umalis eh.
Kaya nga, mag,
Paano sa lahat ng bansa?
mag-abroad ka, diba? Maglilipat ka ng bansa na naman. Yan ang gusto ko, ma'am, na hindi na siya makaalis, ma'am.
Okay. Ma'am, kayo po ba, ano pong plano niyo doon sa inyong anak?
Lagi po ako nakikipag-usap sa kanya nang maayos.
Kasi ito na eh. <laughs> Diyos ko po.
La- tingnan niyo po, nakikipag-usap ako maayos sa kanya, lagi ako tumatawag. Sabi ko, boy, paano mo naman yung bata sa akin? Kaso hindi eh. Anihin lang ako. Sabihin, may sakit yung bata, ganito. Nagpapadala naman po ako eh. Kaso inanuhan, sinusobrahan po nila ako.
Ha?
O, ano ha?
Nagpadala ka? Magkano pinadala mo? two thousand?
Mm.
Tapos yung one fifty?
Paano one fifty?
Ha?
Alam mo, ayoko na sasabihin po yan eh.
two thousand at saka one fifty.
Kasi lagi niya sasabihin, nasa abroad ka. Gusto niya lahat ng sahod ko nasa iyo.
Sige ha. Kung, kung madala lang si mama dito.
Paano?
Si mama nag, si mama ang nag ano ah.
O kasi nanay mo kakampi mo eh.
Okay. Sir, kayo po ba may trabaho kayo ngayon?
Nanay mo kakampi mo eh.
Ako po, wala pa akong ano ngayon. May bis may nag-joyride ako, may bis nagta-tricycle po ako.
Okay. Nagta-tricycle kayo, nagjo-joyride kayo. Missus, kayo po, nagpapadala po ba kayo para sa anak ninyo?
Nung time nung ano po, ano, aminado po ko, hindi ako nagpadala siguro I think six months.
Ah, huwag ka, huwag kang six months ha.
Oh, bakit six months po kayong hindi nagpadala?
Taon na.
Taon na.
Huwag kang mag six months.
Huwag taon. Bubi, pag tumatawag ka sa akin, may sakit ang bata, nagbibigay ako.
Bilangin, bilangin mo to. Bilangin mo to.
Tapos buwan-buwan, nagbi- nagdidiretso na ako tatlong libo.
Wala pa tong isang taon ha. Ito.
Minsan limang libo, nagbibigay ako.
Lima libo saan?
Nag-send ako sa GCash mo.
Saan lima libo?
Tatlong libo.
Ha? Mamatay man ako dito sa inupuan ko, saan ang lima libo mo?
Lagi naman yan ang sinasabi mo, hindi ka naman takot na takot.
Hindi. Saan ang lima libo? Bilangin mo lang to. At saka wala kang nasend sa akin na GCash.
Wala na yung resibo na yung GCash ang inaano.
Hindi. Huwag kang mag-ano na nag-send ka sa akin sa GCash na ganun.
Last padala ko sa nanay niya po.
Hindi.
Yun lang po.
Huwag mo akong pagyabangan na nagpadala ka ng lima libo.
Hindi na ako nag-ulit. Tapos lag, paano lagi po ko sasabihan niya?
Hindi. Nako po. Diyan tayo mag makikipagdebate talaga ako sa ngayon. Makikipagdebate ako dyan, sabihin mo na lima libo, nag-GCash ka sa akin. Never ka nag-GCash sa akin ha. Huwag mo akong pagbibintangan.
Never nag-GCash daw.
Ay, mamatay man ako dito sa inupuan ko.
Kaya pala. Pag may sakit ng bata ka ba, padala ko lang gusto mo. May sakit ang bata, ubos na yung gamot.
Mamatay ako dito. Diyos ko po.
Kabibigay ko nga lang sa'yo. Ngayon, nag isang linggo lang, nagpa, nagbigay ako isang libo ulit sa'yo.
Nagpadala ka ha? Ano? Sa akin, isang libo?
Oo, sa GCash mo.
Doon ka kala mama, di ba nagpadala?
Eh, iba pa yun.
Ha? Wala akong hin- wala akong inano na sa'yo kasi sabi mo, di ba?
Nagpadala ko sa nanay mo. Tapos sasabihin mo dito, since na umalis ako, hindi ako nagpadala.
Oh.
Paano?
Wala akong sinabi na since. Ha? Sinabi ko dito sa kalamam.
Sus, kasasabi mo lang.
Okay. Siguro, mas maganda pag-usapan na lang natin kung ano po yung pwede niyong maibigay kay Mister temporarily. Kasi ito po, lagi nating sinasabi, no, yung pagdating po sa bata, yun yung ating priority. Kung ano po yung mas makakabuti sa anak ninyo, yun po yung dapat nating pagtaunan ng pansin. Kung kayo pong mag-asawa, ayaw niyo na po talagang dalawa na magsama. Tatanong naman natin si Mister, sinabi niya ayaw na din po talaga niya. Yung bata po, i-prioritize natin. Ano po yung magagawa nating paraan para po sa paningin ng bata, at least man lang, eh, magsama kayo ng maayos, maging civil kayo sa isa't isa. Yes, ma'am.
Noon, noon ko pa po gusto yan, ma'am. Sabi ko, ipahiram niya sa mama
Mm.
Pahiram?
ko.
Mm.
Ipunta niya.
Nus.
Doon na, sabi ko, doon ako magbibigay.
Hmm.
Doon ako mag-ano, ipahiram mo yung bata sa amin, doon ako gagastos, hindi ako manghingi sa'yo ni piso. Ayaw niya po. Sabi niya, huwag ka natatawag, lagi ginaganon niya. Kahit nanay niya, sabi niya, huwag ka natatawag dito. Ha. Lagi nila ako ginaganon.
Okay. Siguro mas maganda po, mag-coordinate po tayo with the Parañaque C S W D O po para ma-assess din yung bata. Ma'am, yung kalagayan po niya
Pero,
Paano po yun, ma'am?
ngayon.
Siya lang pwede magreklamo, ako hindi pwede.
hmm.
Naalin po?
Pinagbabantaan niya po ako, ipapatay niya ako.
Ano po ba ang pagbabanta niya sa'yo, ma'am?
Noon pa, nasa abroad pa lang ako. Wag na wag lang daw uwi ng Pilipinas.
Eh kayo din, ma'am, may pagbabanta din po yung pamilya niyo sa kanya.
Hindi po, never, never nagbanta sa kanya.
Ha? Hinamon na ako kagahapon ng pamilya mo. Anong
Hmm.
Kasi, sinaktan at binasag mo na yung gamit ko.
gusto mo? Ha?
Binasag niya yung cellphone ko, ma'am.
Bakit? Eto, yung pag-iinom nyo, pagsusugal nyo.
Pag-iinom sa sugal.
Ha? Nag, may reklamo?
Wow.
May reklamo ako? Ha?
Boy, sa piso-piso?
Ha? Yan ang sinabi ko sa pamilya mo. Sa piso-piso? Ha?
Ano na sa'yo yun?
Okay.
Maglakad ka kung may nakikita kang piso.
Sa totoo lang po, ma'am, pwede kayong rek- magreklamo.
Nagnenegosyo po ako, ma'am.
Kung totoo pong meron kayo irereklamo, pwede po kayo magreklamo. But at the same time, si sir din po, malakas din po ang kanyang kaso laban sa inyo.
Malakas ang loob niya.
Ma'am, kayo po ay may kinakasama ngayon at inadmit nyo po mismo sa sarili ninyo dito po live na kayo po ay may bagong kinakasama. Si Mister po, kung yun po ang kanyang basehan, maaari po talaga siya magreklamo kasi essentially, ma'am, inabandon niya yung pamilya ninyo eh. Biruin niyo, June twelve, nandito na kayo, hindi po kayo nagparamdam sa
Oo.
Eh ako pala,
kanila.
Kasi,
hindi pala yun pwede.
Mm, hindi po talaga maaari, ma'am, kasi kayo po ay kasal. Hindi po ba?
Yun nga po yun, kasi nung nababa siya, hindi rin ako nagreklamo.
Ay, ma'am, again, kung kayo po, desidido kayo magreklamo laban kay mister at may pruweba po talaga kayo na siya ay may babae, libre po, maaari po kayo magsampa uh, ng reklamo din laban sa kanya. Wala pong pipigil sa inyo, ma'am.
Naisip ko lang yung bata eh.
Oo, but at the same time, si mister din po, may karapatan din po siyang gawin yun sa inyo. Okay? Pero sa ngayon, ma'am, siguro mas maigi po, ipansa, isantabi muna natin yung diferensya ninyong dalawa at pag-usapan niyo po yung ikabubuti ng anak ninyo.
Tapos lagi niya sasabihin, di, di mo naman anak yung bata na yan, bakit, bakit ka tatawag?
Na, nako ma'am, wag na po nating eh, sabihin yung mga ganyang bagay kasi hindi naman po aalagaan siguro ni mister yung bata kung hindi din po niya mahal yung anak ninyo.
Lagi niya dinadama yung bata.
Tama ba, sir? Okay? Sir, sa inyo po ba, totoo po ba na tinutukan niyo ng kutsilyo yung anak ninyo?
Ginagamit na lang niya sa akin.
hindi po.
Hindi po totoo.
Hindi po yan totoo.
Okay, sige, malalaman po natin, papa-assess din natin, sir, yung bata at yung kalagayan po niya sa bahay ninyo, ha? Para ma- masiguro po natin ang kanyang uh, seguridad doon sa inyong tinitirhan.
Walang problema po.
Oo. Sige, ganun na lang po, ma'am. Uh, siguro kausapin po namin kayo off-air para po tangkain natin baka meron po tayong maging resolution para sa inyong dalawa at sa anak ninyo, okay? Sige po. Maraming salamat, Sir Ronnie. Maraming salamat din po, Ma'am Mary Rosa, at uh, sa pagpapaunlak po sa, uh, sa amin dito sa Wanted sa Radyo.
Thank you po, madam.
Salamat po.